Hello guys, magandang gabi. Tignan nyo naman ang moon. Ang ganda. Ganda ng moon, guys. Yan ang moon, guys, oh. Half moon siya. Half moon. Tapos tignan nyo, nagre-ready na ako sa Christmas, September pa lang. Tapos, tignan nyo tong aking solar light. May ilaw siya, oh. Yung solar light ko. Ito, oh. Ang ganda ng ilaw, guys, ng solar light. Tipid sa kuryente, guys, sa labas. Yan, oh, guys, oh. O, diba? Nakakatipid tayo sa kuryente, guys, sa labas. Ayan. Ano, malamig na dito sa labas, guys. Kaya hindi masyadong, ano, yung isa. Ay, yung iba gumagana yan, guys. Kaso, ano siya, yung pag may tao lang o may animals doon sa may harapan o malapit, yun, nag-on siya. Ito naman, solar light yan. Nilagay ko doon sa may gate para maliwanag, dagdag liwanag dito, guys, sa labas. Basta ayan yung moon, ang ganda siya, guys. Oh, ganda ng moon, nakaka-relax. Yan guys, ang moon. Sige guys, thank you sa panonood. Ang ganda ng gabi, guys, oh. Ang ganda ng gabi, ang lamig. Malamig na sa gabi, guys, dito sa Washington State. Sige guys, good night sa lahat. Kumusta sa lahat? God bless.